Ngayon nga ay kaarawan nga ni Sheena, mga Marikoy, kaya naman sinurprise nga namin siya. Hindi nga niya ini-expect, mga Marikoy, na binilhan nga namin siya ng cake. Si Papa nga pala ang pasimuno nga dyan sa cake. Sabi nga niya, bilhan ko nga daw ng cake si Sheena para ma-surprise. At syempre dito nga ay nagsako na nga din kami ng buhangin at nagpabunot na din ng aking pamangkin ng ngipin niya at sumasakit na. Maaga pa nga lang, mga Marikoy, ay namalengke na nga kami ni Sheena dahil nga magluluto kami, kaarawan niya kasi ngayon. Namili nga lang kami dyan ng ilang lulutuin para sa birthday niya. Syempre hindi mawawala yung paa ng manok dahil yun nga yung pangpulutan natin. At dito nga ay sinurprise nga namin si Sheena dahil nga birthday niya ngayon. Nung kumain kasi kami sa labas, mga Marikoy, ay pinasimplihan ko nga si Sandara na pumunta doon sa Goldilocks para bumili ng cake. Tapos kinabukasan nga ng alas 10 ay pinakuha ko na sa kanya. At ayan nga, kitang-kita ko sa kanya ang saya, mga Marikoy. Hindi nga siya nag-e-expect, mga Marikoy, na hahandaan natin siya. Dahil nga ang sabi niya nga sa akin, kaysa nga daw maghanda, ibuhos na nga lang daw namin dito sa bahay. Para nga daw madaling matapos na yung bahay na pinapagawa namin. Pero syempre, makulit kami ni Papa, ayan, tuloy pa rin ang handa. Minsan lang din naman kasi dumarating yung panahon na magbe-birthday ka, isang beses lang sa isang taon, mga Marikoy. Kaya bakit hindi pa tayo maghahanda? At saka need mo din naman bigyan kahit papano yung sarili mo ng kasayahan. Hindi yung puro trabaho na lang yung gagawin natin, mga Marikoy. Kailangan mag-happy-happy din. At dyan nga, mga Marikoy, ay kita nyo nga nagbabalat nga kami nitong paa ng manok dahil nga ang daming nakalagay dyan sa paa. Yan nga pala yung gagawin namin sanang pulutan, kaso ang nangyari ginawa na lang siyang nilagang paa. Ang sarap din kasi uminom ng mainit na sabaw, mga Marikoy. Kaya naman ang usapan namin ay aadobohin namin yung paa para pampulutan, pero ang ginawa namin nilagang paa na lang. At ayan nga, mga Marikoy, ay tinitimplahan na natin tong paa ng manok. Masarap din pala ang nilaga yung paa ng manok, mga Marikoy, kaya kung kayo maglaga na rin kayo ng paa ng manok. At dito nga ay nagisa na nga ako ng sibuyas at bawang, mga Marikoy, dahil nga magluluto tayo ng pansit ngayon para sa birthday ni Sheena. At sinunod na nga namin ilagay dyan yung hiniwang maliliit na baboy, mga Marikoy. Sinasangkutsa nga lang namin yan, mga Marikoy, bago namin yan titimplahan. At ito na nga po pala yung nilaga nating paa, mga Marikoy. Sobrang sarap niyan, promise. Kung wala tayong pambili ng karneng baboy, mga Marikoy, ay pwedeng pwede naman palang panglaga ang paa ng manok. At dito nga, mga Marikoy, ay pinakuluan ko na nga yung karneng baboy at nilagay ko na rin dito yung mga gulay na panglahok sa ating pansit. Naglagay nga lang ako dyan ng carrot, sayote at saka po pechay bagyo, mga Marikoy. Mas masarap kasi sa pansit kapag maraming gulay. Kaya naman dinamihan ko talaga ang gulay sa aking inilahok sa pansit.
Nagluto na nga din kami dito ng fried chicken mga Marikoy. Syempre sa handaan hindi nawawala talaga ang fried chicken. Nakalimutan ko nga gumawa ng Shanghai dyan mga Marikoy. Pero mas masarap din sana kung nagluto tayo ng Shanghai. Pero yun nga lang, naalala kong lutuin yung Shanghai kung kailan tapos na yung birthday ni Sheena. At syempre, bago tayo magluto ay naligo nga muna ako mga Marikoy dahil baka nga tayo ay mapasma. At hindi na nga namin naipakita yung buo ng birthday ni Sheena mga Marikoy. At kinabukasan nga mga Marikoy ay pumunta naman kami sa bahay para daanan namin si Nuno. Yung pamangkin ko kasi mga Marikoy ay sumasakit kasi ang ngipin kaya napagpasyahan namin na ipabunot na lamang namin ito. Hindi na nga makatulog yung batang yan sa sobrang sakit ng ngipin at hindi na nga din mawari kung ano yung gagawin niya. Kaya naman for the rescue na ang tita kasi nga iiyak na ang aking pamangkin. Araw nga yan ng linggo mga Marikoy at nag-iisip nga kami kung may bukas pa nga na clinic. Kasi naman anong oras na din kami pumunta ng clinic mga Marikoy. Mabuti na nga lang at may naabutan kami bukas na clinic mga Marikoy at ang sabi nga ng pamangkin ko, masakit daw ba yan? Sabi ko parang kagat lang yan ng langgam. Halos parang ayaw pa nga niyang magpabunot pero sabi ko sa kanya isang sakitan lang yan kaysa araw-araw sumakit. At pinagtatawanan pa nga siya dyan ni Sandara at saka ni Sheena, paano naman kasi pakyut pa habang binubunutan ng ipin. Sa wakas nga mga Marikoy ay nabunutan na nga siya ng ngipin. Kinagabihan nga ay susunduin naman namin dito yung magmamassage kay Sheena at kay Papa. Nag-request nga sa akin si Sheena dito kasi nga daw sobrang sasakit na ng kanyang katawan. Kaya naman sabi naman ni Papa masakit daw yung likod niya kaya naman pina-massage ko na nga din siya. At ayan nga ay nakatulog pa nga. Sarap na sarap din habang minamassage. Sabi pa nga niya sa akin ilang taon na nga din daw siya bago na massage. At syempre kinabukasan wala kasing maghahakot ng buhangin natin para sa pinapagawa nating bahay. Kaya naman magsasako tayo para medyo mabawas-bawasan yung pagtatrabaho ng mga tao sa bahay. Syempre para makatulong-tulong na din at makamenos-menos na din sa ibabayad. Mindset ba kumbaga? Anong oras na kasi niya kaya nagmamadali na rin kami magpala ng buhangin dyan mga Marikoy at nakakahiya din sa pinagtambakan ng buhangin. At pagkatapos nga doon mga Marikoy, ang gagawin naman namin ay ang pagpapalitada dito sa ating loob. Syempre mga Marikoy, tumutulong na tayo para madali na yung paggawa ng ating bahay para madali na rin tayong makalipat dito. Excited na din kasi kami lumipat mga Marikoy. Syempre ang sarap din sa piling mga Marikoy kung may sarili ka ng bahay. Kaya naman kahit napakahirap, napakabigat ng gawain ay gagawin namin mga Marikoy para lang mapadali ang paggawa ng bahay. Syempre Hindi naman kami pababayaan ni Papa dito mga Marikoy, siya yung naghahalo dito. Kami na lang yung magko-continue kapag may ginagawa na siyang iba. Kapag tinitingnan mo lang siyang naghahalo mga Marikoy ay easy-easy at napakasimple lang at parang hindi napakahirap. Pero kapag ikaw ang gagawa, halos matanggal na yung puso mo kapapala. Yun nga lang, kailangan namin tiisin para matapos agad yung ating pinagagawang bahay. Pero sulit naman mga Marikoy kapag natapos na ito. Makakamenos ka din dito sa pagpapagawa sa mga tao. Lahat na nga lang ng trabaho ay ginagawa natin dito sa bahay mga Marikoy. Susunod niyan, magtatayo na tayo ng sarili nating construction. Charot! At ayan nga o, diba, sinubukan ko na ding mag-flooring ng ating sahig mga Marikoy. Pero in fairness mga Marikoy, natapos namin ang loob ng pagpapalitada niya na kami lang. At kinabukasan nga mga Marikoy, dahil lagi akong iniingitan ng bunso ko mga Marikoy, laging brum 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 daw. Kaya naman ayan, isinakay ko na nga yan sa brum brum. Ang tagal na nga din pala bago ko nadala ulit yan dito, kaya siguro namimiss niya. Siyempre, bata, kasiyahan. Tuwang-tuwa nga yan siyang sumakay dyan sa kabayong yan. Tingnan nyo naman yung ngiti at galak niyan mga Marikoy. Ang saya nga lang sa piling mga Marikoy na nakikita mo yung bunso na masaya. At napapasaya ko siya kahit napakasimpleng bagay lang mga Marikoy. Nakakatanggal din ng stress at pagod mga Marikoy pag gantong meron kang kakulit na bata. At kahit nga ito ay sinakyan niya kahit nga panlalaki, basta makasakay lang siya ng brum-brum. Ang hilig-hilig nga ba ganitong sumakay dyan sa mga ganyan. Pero yung tayo matatanda na, nako Diyos ko, parang hilo-hilo naman. At dito nga ay dinala ko nga dito sa pamilihan, ay abay gustong gusto din ito. At ayan nga ay tuwang-tuwa pa, akala mo naman ay may dagat dito na pagsuswimmingan. Kaya naman hinayaan ko na nga lang siya diyang maglaro. At dahil kapag kinuha mo yan ay nako, iiyakan ka lang niyan. At hanggang dito na nga lang po muna mga Marikoy, bukas ulit. Salamat sa mga nanonood.